Yun, magandang araw po sa inyo lahat. Magandang umaga. Napakalamig ngayon. Parang negative kagabi ngayon, nag number one. Bumubuga yung bibig natin, no? Sa lamig yun. Buti na lang lumabas yung haring araw. Napakatahimik ngayon, yan oh. Huy, lamig. So kaya nalabas natin yung ating sinampay. Sinampay natin, oh. Napaarawan natin. Yung salamin namin, oh, kita nyo, nagmomoist, oh, sa sobrang lamig. Malamig talaga. Ayan, oh. Buti na lang at lumabas yung ating araw. So parang apat na araw ngayon malamig, ah, mainit. Tapos nakaraang araw puro ulan. Yan, buti na lang lumabas yung ating haring araw. Berdeng berde po ngayon dito. Kita nyo, ang ganda ng ating kapaligiran. So nakaka-relax po dito sa amin. Sa tabi ito ng kalsada, yan, tabi ng highway. Yan. Pati yung puno, ma-amaze ka, oh. Yan, ganda ng mga puno dito. Ganda ng kulay. Pati mga dahon, ang gaganda, oh. Hindi ka maiinip dito. Doon naman sa likod, puro puno naman doon. Puro pine trees. Uy, lamig. Sarap. <clears throat> So ano to, daanan to ng mga sasakyan. Kaya dito sa umaga, napaka ano, ingay. Mhm. Ganda, oh. Medyo lumalabo na yung ating camera gawa nung ano, gawa nung ating ah, moist ng mapag, mapag ngayon. Yun, oh. Ganda po dito. Ayan. Magandang araw po sa inyo lahat. Magandang umaga ulit. Kita nyo may maya din dito. May ibon ding maya. So sarap manirahan sa gantong lugar. Sarap huminga ng malalim. Inhale at exhale tayo. Parang three D yung ating ano, ating kuha, oh. Malinaw.
Dito naman sa palikod, so may bahay dito yung may-ari ng bahay namin. Ito, isang bahay, parang bahay bakasyonan. Dito naman sa likod namin, oh, puro puno. Akyat tayo dito. So makikita nyo pag naglulumot na yan. Yun. Nakakatakot naman doon. Baka may ahas doon sa loob. Sa hagdan tayo. Yan, naglulumot na. So ito yung aming hagdan pataas. Meron niyang kisame sa loob. Pasilip ko lang yung aming likodan. Lamig. Ayan o. Yan po yung likod namin. Puro matataas na puno. Kaya napakalamig po dito. Ay, lamig. Ito yung ginawa kong hagdan. Yan o, dalawa. Gumawa po tayo ng hagdan. I-upload natin doon sa isang channel natin. Yan. Uy, lamig. So yan, makikita ko yung puno dito sa likod. Ang tataas ng puno dito. Ayun. Wala pang squirrel ngayon. Kapag umaga ma-squirrel dito. Siguro ngayon malamig. Nakatago sila. Ganyan po ang puno dito. Ang ganda ng pagkaka-formation ng mga parang ano, lumot oh. Pero da, ano yan, mga halaman. Ayan oh. Yan, basta thank you po sa mga nanonood dyan. Maraming maraming salamat. Ito po ang lugar namin sa Finland. Uh, ikot tayo doon sa kabila bago natin gawing five minutes to siguro. Ayan na. So, ganda ng mga no, pwede tayo maglagay dito ng mga Christmas light. Hindi na natin kailangan bumili ng Christmas tree. Ayan o. Ito nyo naman o. Ganda guys dito. Nakaka ano dito, nakaka-amaze. Yun. Nakikita yung ating ano, anino. So balik natin do sa ating, umuusok yung bibig natin oh. Ito yung aming ano, bodega, mga gamit. So yun, magpapaalam na po ako sa inyo lahat. See you po ulit sa ating next video na i-upload. Talagang papasok na ako sa bahay at kahit may araw, sobrang lamig po. So nagtaglagas na dito no isang araw yan oh.
Mhm. Yan, maraming maraming salamat po sa mga nanood and see you po sa aking next vlog. Paalam po. God bless you all. Bye-bye. Thank you again for watching. Sana po suportahan niyo itong ating pangalawang channel. Uh, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. God bless you all. Keep safe. Thank you again.